Tumigil ka muna sa paglalakad. Isipin mo, lumalabas ka sa bahay sa isang malamig na araw sa Maynila. Ang mga hakbang ay mukhang matatag. Ang semento ay kumukurot sa ilalim ng mga paa. Ngunit sa loob ay lumalaki ang pagkabalisa. Paano kung ang simpleng daan na ito ay magwawakas sa ospital? Kung ikaw ay higit sa 65 taong gulang at ang paglalakad-lakad ay ang tanging paraan upang manatiling hugis, maaari mong hindi napapansin na sinusira mo ang iyong lakas ng kalamnan sa halip na palakasin ito. Magsalita ako sa inyo, isang doktor may maraming taon ng karanasan, at sa mga taon ng pagsasanay sa iba't ibang klinika, nakita ko ito ng maraming beses. Ang pasyente ay nagmamalaki. "Bawat umaga, nilalakad ko ang Luneta Park malapit sa bahay. Humihinga ng maluwag, pakiramdam ko'y nasa tuktok." Pagkatapos ay dinagdag ng mahina. Ngunit ang tumayo mula sa sofa ng walang hawak sa mga kamay, yan ay isang kahanga-hangang gawa na. At noong nakaraang buwan, nadulas ako sa kusina at himala na hindi nabasag. O ang biyahe sa Vigan ay binasura. Nakakatakot isipin ang mga hindi pantay na kalye. Bakit ganito? Ano ang nakatago sa likod ng misteryong ito para sa mga taong tapat na lumalaban para sa kalusugan? Ang diwa ay ito. Pagkatapos ng 65 taong gulang, ang simpleng paglalakad ay nagiging tahimik na bulong para sa iyong mga kalamnan. Silang nasanay na at hindi na tumutugon. Ito ay magandang ehersisyo para sa puso, para sa kaliwa ng isip, ngunit para sa pagbuo ng lakas ay kailangan ng iba. Isang malakas na pampukaw na magigising sa mga natutulog na hibla. Ayon sa pinakabagong datos ng Philippine Statistics Authority para sa 2025, sa Pilipinas ay humigit kumulang 10.25% ng populasyon ang higit sa 65 taon gulang. At sa kanila, ang mga pagkakasala ay ang ikalima na pangunahing dahilan ng kamatayan, na may rate hanggang 4,200 na kaso bawat 100,000 katao sa edad na 85 taon, na tumaas mula sa 42.3 na kamatayan bawat 100,000 noong nakaraang taon dahil sa lumalaking bilang ng matatanda sa mga urban na lugar tulad ng Quezon City. Huwag mo nang pahabain ang mga ruta. Mas mabuti na ipakilala ang tatlong napatunayan ng doktor na paraan na hindi hihigit sa 10 minuto sa bahay tatlong beses sa isang linggo. Sila ay mabilis na ibabalik ang nawalang kapangyarihan at katatagan, gaya ng ipinapatunay ng mga pag-aaral sa 2025. Ang mga ehersisyo sa lakas ay nagpapabagal ng sarcopenia sa 30 to 40%, lalo na kapag pinagsama sa pagkain na may yaman sa protina. At ayon sa bagong ulat ng Department of Health, ito ay nagpapababa ng panganib ng mga aksidente sa tahanan ng 25% sa mga matatanda sa mga lungsod tulad ng Cebu.
Simulan nating pag-usapan ang unang isa. Ito ay ang pag-akyat mula sa upuan o, gaya ng tawag ko rito, kinokontrol na pagbaba sa suporta. Hindi lamang init na katawan, kundi tunay na sandigan para sa iyong kalayaan. Pumili ng matibay na silya upang hindi ito magalaw kahit sa sisidlan sa karaniwang bahay sa Quezon City. Ilagay ang mga paa sa lapad ng balikat, mga daliri ng paa ay tuwid. Itulak ang balakang pabalik, parang magsasara ka sa isang bangko sa puno ng pasaherong jeepney. Babaan ng dahan-dahan sa ilalim ng kontrol hanggang sa mahawakan ng gilid ang upuan, ngunit huwag kang umupo ng buo. Huwag kang magpahinga. Agad na itulak ng mga sakong, ikipit ang puwet at tumayo ng tuwid. Magsimula sa 5 ulit, 3 beses sa isang linggo. Sa simula ay maaaring mahirap, ngunit ang mga pag-aaral ng University of the Philippines Manila sa 2025 ay nagpapatunay ang galaw ng mga binti, nagpapababa ng tsansa ng pagkakasala ng 29% sa mga babaeng matatanda na aktibo sa komunidad at pinapalakas ang ugnayan ng nerba at kalamnan na mahalaga para sa mga Pilipino sa mga rehiyon na may hindi pantay na mga daan tulad ng mga kalye sa Davao. Isang halimbawa ay ang aking pasyente na si Aling Maria Santos, isang guro na retire na mula sa Manila. Pagkatapos ng 2 buwan ng mga pag-akyat na ito, siya ay tumayo ng mag-isa mula sa mababang upuan ng walang tulong sa mga kamay. Ang bagay na dati ay nagtatapos sa pagbisita sa ortopediko. At ang kanyang kapitbahay sa apartment sa Ermita, si Mang Jose Reyes, 72 taong gulang, pagkatapos ng kurso ay iniiwasan ang sugat sa balakang, ang regular na pagbaba ay nagbalik sa kanya ng kumpiyansa sa mga madulas na kalye sa tag-ulan, kung saan ayon sa estadistika ng DOH ay bumabagsak ang bawat ikaapat na higit sa 65 taong gulang at sa 2025 ay tumaas ito ng 15% dahil sa malakas na buhos sa mga lungsod. Lumilipat tayo sa pangalawang paraan, ang push-up mula sa dingding, ang iyong pundasyon para sa lakas ng itaas na katawan nang walang kung saan ang araw-araw na buhay ay magiging mahirap. Lumapit sa malinis na dingding sa distansya ng nakabuka ang braso, harap sa ito. Ilagay ang mga palad sa antas ng balikat, kaunti ang mas malawak. Likuin ang mga siko, dahan-dahang lapitan ng dibdib sa ibabaw, bilangin hanggang 2 sa pagbaba. Panatilihin ang mga siko sa anggulo ng 45 degrees sa katawan, huwag mong i-splay sa gilid. Kapag halos hawakan mo na, malakas na itulak pabalik sa simulang posisyon. Gawin ito ng 8 hanggang 10 beses bawat hanay. Ito ay nagpapatibay ng dibdib, balikat at triceps, ang mga kalamnan na tutulong sa iyo sa umaga na tumaas mula sa kama sa komportableng apartment sa Intramuros, magdala ng mga bag mula sa palengke sa Divisoria, o lalo na maging malambot ang pagkakasala gamit ang mga kamay.
Ayon sa datos ng Philippine Orthopedic Center na na-update sa 2025, ang mga ehersisyong ito na may bigat ay nagpapababa ng pamamaga ng 25% sa mga may sarcopenia at nagpapabuti ng tulog na partikular na mahalaga para sa matatanda sa maingay na lungsod tulad ng Cebu City. Isang alaala ay si Mang Pedro Lim, isang mekaniko na retired na mula sa Quezon City na aking inoperahan pagkatapos ng pagkasala sa banyo. Pagkatapos magsimula ng push-up, hindi lamang siya nakakuha ng lakas para sa pagdadala ng mga apo, ngunit napansin din kung paano naging tuwid ang postura, ang bigat sa gulugod ay bumaba at ang sakit ay nawala, na nagpapatunayan ng bisa ayon sa mga bagong rekomendasyon ng DOH na nagsasabing ang kombinasyon ng ehersisyo at tamang nutrisyon ay nagpapataas ng kalidad ng buhay ng 20% sa mga senior sa urban areas. At sa wakas, ang ikatlong elemento, ang pagmarmar sa lugar na may waving ng mga kamay, ang pokus sa buhay na katatagan. Hawakan ng mahina ang sandala ng upuan para sa seguridad kung kinakailangan. Tumayo ng tuwid, itaas ang kanang tuhod patungo sa balakang, sabay-sabay na itulak ang kaliwang kamay pasulong, parang ikaw ay sa parade sa Rizal Park. Gumalaw ng dahan-dahan, may kamalayan, walang biglaang galaw. Ibaon ang paa at kamay, lumipat sa kaliwa. Gawin ito ng 30 segundo ng walang humpay, magpahinga ng kaunti at ulitin ng dalawa. Ito ay hindi lamang mga hakbang, ito ay simulasyon ng tunay na pagsubok, ang diin sa core ng katawan, sa base ng pagtitiis, at sa pag-synchronize ng utak sa mga paa na nagliligtas mula sa biglaang pagkawala ng balanse. Ang mga pag-aaral ng University of Santo Tomas sa 2024 na na-update sa 2025 ay nagpapakita ang mga dinamikong gawain na ito ay nagpapataas ng koordinasyon ng 35%, nagpapababa ng pagkakasala ng 50%, gaya ng sa mga clinical na gabay sa geriatrics ng DOH, at sa bagong pananaliksik sa Davao, ito ay nagpapabuti rin ng mental health sa pamamagitan ng pagbawas ng pagkabalisa sa 18% sa mga matatanda na nakatira sa mga barangay na may hindi pantay na terrains. Ang aking pasyente mula sa Cebu, si Aling Rosa Garcia, 67 taong gulang, isang librarian, pagkatapos ng isang taon ng pagmamarmar, ay bumalik sa trabaho sa hardin sa kanyang probinsya. Dati ay natakot siya sa anumang bukol sa landas, ngunit ngayon ay tiwala niyang naglalakad sa mga Visayan na burol. Isa pang kaso si Mang Antonio Cruz, 74 taong gulang, mula sa Davao City, isang inhinyero na retire na pina-integrate ito sa kanyang araw-araw at iniiwasan ang pagpasok sa ospital.
Ang koordinasyon ay bumalik at kasama nito ang tuwa sa paglalakad sa baybayin ng Davao River, kung saan ang estadistika ng pagkakasala sa 2024 ay tumaas ng 15% dahil sa mga ulan, ngunit sa 2025 ay nagbaba ng 10% sa mga sumunod sa DOH guidelines dahil sa mas maraming community exercise programs. Yan at lahat, tatlong matibay na mekanismo. Walang kagamitan mula sa gym, walang oras na ninakaw sa pamilya. Lamang ang regularidad, tatlong sesyon sa isang linggo. At mararamdaman mo kung paano umurong ang kahinaan, bumalik ang kumpiyansa at ang buhay sa iyong bayan ay magkaroon ng lasa. Subukan mo ngayon mismo. Tumayo, gawin ang isang pag-akyat mula sa upuan. Maramdaman mo kung paano nabubuhay ang mga binti, tumutugon ang katawan. Ito ay ang iyong unang senyales patungo sa tunay, functional na kapangyarihan. Kung ang material ay naging kapaki-pakinabang, mag-like ka. Ito ay tutulong sa algorithm na dalhin ito sa mga nangangailangan. Mag-subscribe sa channel dahil sa susunod na linggo ay ibubunyag ko ang pangunahing pagkakamali sa protina na sumisira sa mga kalamnan ng lahat na higit sa 65. At ibahagi sa malapit na mga kamag-anak, mga magulang, mga kaibigan sa probinsya o mga kapitbahay sa barangay. Sila baka isipin na huli na ang oras, ngunit alam natin, ang lakas ay hindi nakasalalay sa ID. Ito ay ipinanganak mula sa desisyon, at ikaw ay gumawa na rito. Salamat na sumama ka sa akin. Kung nagustuhan mo ito, mag-subscribe sa channel at mag-like para sa higit pang tips sa kalusugan ng matatanda.